Kung ang Tagalog ng sun ay araw, ano naman ang Tagalog ng I don't know?
Okay. Okay. Ah, I don't know. Hmm.
Gusto ko tamang sagot ha. Sagot.
Hindi ko alam.
Ikaw, anong sagot mo?
Hindi ko rin alam.
Ikaw, anong sagot mo?
Hindi ko rin alam.
Ano ba yun?
Hindi ko rin alam.
Ikaw?
Pakinggan niyo yung tanong ko.
Kaya nga nagtatanong eh.
Alam mo ba? Ako din.
Oh, ate, makinig kayo. Ang tanong ko, kung ang Tagalog ng sun ay araw, ano naman ang Tagalog ng I don't know?
Mm. Ikaw, Gi, hindi ko kasi alam totoo.
Hindi mo alam.
Mo.
Yun na yung sagot. Hindi mo rin alam.
Ikaw, ano?
Hindi ko alam.
Final na ba yan?
Hindi ko, hindi ko nga rin alam eh.
Ikaw, <laughs> ikaw ba? Final na yung sagot mo?
Hindi ko nga alam.
Okay, ikaw, ano? Final na ba yung sagot mo?
Final na.
Okay. Ikaw, final na ba yung sagot mo?
Final na hindi ko alam.
Yun yung <laughs> sagot.
Ano?
Ano sagot mo?
Hindi ko nga alam ang sagot.
Y- yun yung Tagalog ng I don't know.
Ah, okay.
<laughs>
Ba yan?
Lapu-lapu.
<laughs>
Ang ang tanong ko lang yung i- taba- Tagalog ng I don't know. So, hindi hindi
Ewan ko. Oh.
yun yung yun yung totoong yun yung totoong sagot.
Oo, oo. Ewan ko.
Tingin ka sa kanila.
Oo, ewan ko kasi hindi ko alam. Ewan ko kasi hindi ko alam. Ikaw naman, di ka kaya sa pinasugbo dira. Sa pinasugbo.
Final na yung sagot mo?
Sa pa yun na nga na yung final na hindi ko alam.
Ano, 'di ba I don't know? O ano? Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam yung sagot?
Ikaw alam mo ba?
Hindi ko nga alam yung sagot. Ikaw, alam mo ba?
Kaya nga, nagtatanong ako sa'yo kasi hindi ko alam, tapos nagtatanong ka rin sa akin kasi hindi mo rin alam.
Kaya sinasabi ko rin kasi hindi ko alam eh.
Oh. Ayun, baka alam nilang dalawa.
Ano? <laughs>
Yun na nga yung sagot, hindi ko alam.
Sabi mo hindi mo rin alam. Oo.
Kita, hindi mo.
Ikaw, ikaw, kasi ikaw nag-ano.
Ikaw nagtanong, anong ano mo?
Oh, ano?
Ikaw!
Ngayon, tanungin ko ulit kayo, bakit hindi nyo alam na tatlo?
Kasi you don't know, you know me.
Bakit nga hindi nyo alam?
Kasi
Bakit nga hindi mo rin alam?
Kaya nga nagtatanong ako anong English ng I don't know. Ang sagot nyo, hindi ko alam.
Hmm.
O bakit nga hindi nyo alam?
alam, hindi ko rin alam. Tapos pinasa na naman sa akin. Ano ba yan?
Wala patutungan, patutungan yung usapan, usapan na to. <laughs>
Wala, kasi ang sagot talaga, walang nakakasagot. Alam nyo guys, wala talagang may nakasagot sa Tagalog kung anong Tagalog ng I don't know kasi puro sagot nila, hindi nila alam.
Hindi nila. Ba?
Walang sagot.
Ito, tanong ko sa'yo.
Ah, okay.
Ilan?
Wala, wala nang may nag, ano, sagot kay hindi na alam.
Walang sagot nga.
Oo, wala, wala may makakasagot sa I don't know kasi hindi nila alam.
Wala. Oo.
Hindi ko rin alam, hindi mo alam, hindi niya alam.
Oo.
So, yung sagot, wala.
Hindi.
Yun na yun.
Wala.
Yun na yun.
Walang sagot.
Ano yun na yun? Wala nga!
Wala nang tamang sagot.
Ah, wala.
Ah,
<laughs> Kasi nga, hindi mo alam, <laughs> hindi ko
kasi hindi natin alam.
Hindi mo rin alam.
alam, hindi niya alam, hindi niya rin alam.
Oo. Oo.
So, yung sagot,
Oo.
Wala.
wala.
Ah, wala.
Okay, bye.
Okay. Okay, bye.
Bye.
<laughs>